Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share, share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nabawasan ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa noong buwan ng Agosto, batay sa pagtaya ng Philippine Statistics Authority o PSA. Mula sa 4.8%, bumaba sa 4.4% ang unemployment rate sa Pilipinas. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Nicole Lopez.
Bahagyang bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa buwan ng Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala ang unemployment rate noong Agosto sa 4.4% o katumbas ng 2.21 milyon na walang trabaho. Mas mababa ito kumpara sa 4.8% na unemployment rate na naitala noong Hulyo o katumbas ng 2.27 milyon na jobless. Samantala, tumaas naman ang bilang ng mga Pilipinong employed o may trabaho sa 48.07 million mula sa 44.63 million noong Hulyo, nakatumbas naman ng 95.6%. Pinakamarami naman ang nagkaroon ng trabaho sa sektor ng pangisda, construction, agriculture and forestry, health and social work at administrative and support service. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Bumaba na rin ng piso hanggang 9 na piso ang presyo ng bawat kilo ng bigas sa Bataan. Ito ay dahil sa mababang halaga na rin ibinibenta ng mga supplier ang bigas sa pamilihan. Ang mga detalye alamin sa report ni Danny Kumilang.
Bumaba ang presyo ng bigas ng mula piso hanggang 9 na piso ang bawat kilo sa mga tindahan ng bigas sa mga palengke ng Bataan tulad sa bayan ng Abucay, Orani at Balanga City. Sabi ng mga rice retailer nitong Huwebes, sa Abucay Public Market, sinabi ng mag-asawang Wilfredo Novero na ang supply ng bigas nila ay nagmula pa sa Nueva Ecija at dati anilang 53 pesos ang kilo ng Wild Mild Rice ay 45 na ngayon, samantalang ang dating 55 ay 48 na lamang. Sa mga tindahan sa Orani Public Market, kapansin-pansin din ang pagbaba ng presyo ng bigas. Ayon dito kay Eileen Sumya, ang dating presyong 53 pesos isang kilo ay 48 na lamang ngayon. Samantalang ang dating 55 ay naging 53, ang dating 54 ay 52 at ang dating 54 ay 50 na lamang na nanggaling din umano sa Nueva Ecija. Sinabi naman ni Aling Joanne na taga Orani Public Market na ang supply nila ng bigas ay sa Bataan lamang kinukuha. Bumaba din aniya ang presyo ng benta nilang bigas mula sa 53 isang kilo, naging 45 na lamang at ang dating 55 ay 46 na lamang. Sa Balanga City Public Market, ang ilang tindahan bigas ni Marilo de la Rosa ay bumaba rin ang presyo mula 2 hanggang 3 piso bawat kilo. Ang dating 48 ay naging 45, dating 50 naging 48, dating 52 naging 49, dating 56 naging 54, at ang dating 58 naging 56. Nagpapasalamat ang mga rice retailer na sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development at Department of Trade and Industry ay nabigyan sila ng cash subsidy ng 15,000. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sinimulan na ng Commission on Elections ang pagbiyahe ng balota para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Tinatayang nasa 6 na milyong balota na ng COMELEC ang naumpisahang dalhin sa iba't ibang rehiyon. Ang mga detalye alamin natin sa report ni Pamela Adriano.
Umarangkada na ang pagbiyahe ng balota na gagamitin sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Nasa 6.67 million ang bilang ng official ballots. Dadalhin ang unang batch ng mga balota sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at sa Region 9. Bukod sa balota, kasama rin na dadalhin sa naturang rehiyon ang iba pang accountable forms, kabilang na ang canvassing form, election returns at indelible ink. Inaasahang darating ang mga balota sa Zamboanga sa October 11, habang sa October 15 naman sa Davao. Ayon sa COMELEC, nasa 92 million ang manual ballots at 27,000 Automated ballots ang nakatakdang ipamahagi sa buong bansa hanggang October 20.
Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang rehabilitasyon ng coconut industry sa Pilipinas. Kabilang dito ang pagtatanim ng nasa 20 milyong puno ng buko kada taon. Ang mga detalye alamin natin sa report na ito. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalakas ng coconut industry sa bansa. Inatasan ng presidente ang Philippine Coconut Authority na bumalangkas ng rehabilitasyon at development plan para sa nabanggit na industriya. Ayon kay PCA Admin Bernie Cruz, kabilang sa direktiba ang pag-aaral sa mungkahi na magtatag ng Coconut Planting and Replanting Project na ang layunin ay magtanim ng 20 hanggang 25 million na puno ng buko kada taon hanggang 2028. Para sa mga bata at gustong bumalik sa pagkabata, naku, mukhang magpapaka-Disney princess tayo sa hatid na good news ng balitang ito. Mas speechless kasi talaga ang lahat dahil nandito na sa Pilipinas ang Disney Princess The Concert na gaganapin sa darating na Nobyembre. Kaya naman halina't makikanta at tingnan ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Masasaksihan na sa Pilipinas ang Disney Princess The Concert sa darating na Nobyembre. Ito ay maaaring mapanood sa iba't ibang lugar sa bansa at una itong magtatanghal sa Manila mula November 18 hanggang 19 sa Samsung Performing Arts Theater. Sunod naman itong mapapanood sa Davao sa November 21, sa SMX Convention Center at kinabukasan November 22 sa Waterfront Hotel sa Cebu City. Talagang kaabang-abang ang Disney Princess The Concert dahil iba't ibang Broadway at television stars ang magpapakitang gilas sa pagpe-perform ng mga sikat at paborito nating Disney songs sa loob ng 2 o higit pang oras. Para naman sa tickets, inanunsyo na rin ng event organizer na Wilbros Live ang sitting charts at ang kaukulang presyo na nasa 1,600 pesos hanggang 6,000 pesos.
Hindi ito ang inyong typical na delivery service na Grab o Foodpanda. Ito yung murang bigas pero on the wheels. Tampok itong bigas ang bayan on the wheels sa bayan ng Pateros na handang maghatid ng bigas. Alamin natin ang murang bigas para sa ating mga kababayan sa report na ito. Inilunsad ng Municipal Government ng Pateros ang Bigas ang Bayan on the Wheels noong ika-6 ng Oktubre upang makapagbigay ng abot-kayang bigas sa mga residente. Ito ay kasunod ng pagtanggal ng Executive Order No. 39 o price cap sa bigas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nag-ikot sa iba't ibang mga barangay sa Pateros ang Bigas ang Bayan on Wheels at nagbenta ng regular na milled rice sa halagang 41 pesos kada kilo at ang well-milled rice naman sa halagang 45 pesos kada kilo. Ayon sa municipal government, ang layunin ng proyektong ito ni Mayor Miguel Ponce III ay para makatulong sa mga residente ng Pateros. Ito'y kabawasan sa pamasahe at makakatulong pa sa ating kapaligiran Dahil naiengganyo ang mga residente na magdala ng sarili nilang lalagyan o kaya na may eco bag kaysa plastic. Sabi nga nila, the world is your runway. Kaya naman inirampa ng Caloocan City ang mga nagagandahang pieces na gawa ng kanilang local fashion designers. Ito rin kasi ang kauna-unahang cultural fashion runway na itinampok ng lungsod. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Ibinida ng lungsod ng Caloocan ang kanilang mga local designers sa katatapos lang na Runway Caloocan na ginanap noong October 3 sa Diamond Hotel, Manila. Ito ay inorganisa ng Caloocan Cultural Affairs and Tourism Council upang bigyang pansin ang sining at kasaysayan ng lungsod. Pinangunahan ito ng anim na designers na sina Prince Ike Morales, Paulo de los Santos Torda, Eve Ponteras, Nick Plaza, Dale at Ken Mondragon at Princess Rivera. Ayon sa CATC Chairman at Caloocan First Lady na si Aubrey Malapitan, nais ng lokal na pamahalaan na ipakita sa publiko ang produksyon ng kanilang mga local fashion designer. Nagpasalamat din ang chairman matapos masaksihan ang iba't ibang konsepto ng cultural fashion, mapamoderno o traditional man na kasuotan. Maliban dito, nagkaroon din ng kompetisyon para sa mga modelo kung saan nanalo si Steve Marquez bilang Best Male Model at si Kim Velasco bilang Best Female Model. Samantala, para sa mga designer, itinanghal si Prince Ike Morales bilang kauna-unahang Runway Caloocan Best Designer.
Book lovers! Tiyak matutuwa kayo sa good news na ito dahil dapat niyong pakaabangan ng pinakamalaking book fair na darating sa Iloilo City ngayong Oktubre. From fiction to non-fiction, nandito lahat. Halina't alamin ang mga detalye sa report na ito. Kilala bilang pinakamalaking book fair sa mundo, ang Big Bad Wolf ay bibisita sa lungsod ng Iloilo ngayong Oktubre. Ang mga dadalo ay may pagkakataon na makabili sa halos 2 milyong libro. Ayon sa co-founder ng nasabing book fair na si Andrew Yap, magkakaroon ng 95% discount ang bawat libro. Ang genres na maaaring mabasa dito ay mga classic, contemporary fiction, non-fiction at science fiction. Kasama rin sa mga genre na maaaring makita at mabili ay ang mga cookbook, design books, architecture books at children's book. Ang Big Bad Wolf Book Fair ay gaganapin sa loob ng 9 na araw mula October 13 hanggang October 22. Ito ay sa SM City Iloilo mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Ang mga reader mula Iloilo, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Negros Occidental at iba pang lugar ay hinihikayat na dumalo dahil ang book fair na ito ay free admission.
Good news para sa E-Heads fan dyan dahil kinumpirma mismo ng bokalista nito na si Ely Buendia ang pagkakaroon nila ng Eraserheads documentary. Ang mga better news sa mundo ng showbiz, alamin natin sa report ni ating Showbiz Angel.
Kinumpirma mismo ni Ely Buendia na magkakaroon ng isang dokumentaryo tungkol sa kanilang bandang Eraserheads. Ang revelation ginawa ng E-Heads frontman sa isang interview sa online magazine na Hiraya. Pero si Ely, tikom pa ang bibig pagdating sa ibang detalye tungkol sa upcoming documentary ng legendary Pinoy rock band. Nang mausisa naman kung may posibilidad bang maglabas sila ng panibagong kanta matapos ang matagumpay na reunion concert sa loob at labas ng bansa kamakailan, let's see lamang ang sagot ng singer. Kung matatandaan, noong December 22, 2022, ginanap ang Eraserheads Huling El Bimbo Concert kung saan muling nasilayang magkakasama sa isang gabing tugtugan sina Ely Buendia, Raymond Marasigan, Buddy Zabala at Marcus Adoro. At matapos niyan, umarangkada ang kanilang USA-Canada concert tour last May hanggang June. Nabuo ang Eraserheads taong 1989 at ilan sa kanilang mga pinasikat na kanta ay With a Smile,
Through the bad times, even
Pare Ko,
meron akong problema, huwag mong sabihin.
Magazine
Hey! Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong
at Ligaya.
mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya at asahang ibigin.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang mga balita natin syempre sa presyo ng bigas. Alam naman natin palaging bahagi ng lamesa ng mga Pinoy ang kanin. Kaya naman masakit talaga sa bulsa ang pagsirit ng presyo nito noong nakaraan. Kaya naman ang malaman na unti-unti nang bumabalik sa murang halaga ang kada kilo ay tiyak na good news talaga. Maging ang inisyatibo syempre sa Pateros na Bigas ng Bayan on the Wheels ay malaking tulong din dahil mura na rin syempre maibebenta ang mga bigas sa residente. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.